Ang Malaking Tunggalian, Kabanata 5, Isang Liwanag sa Kadiliman. Bago dumating ang Reforma ay nagkaroon ng mga panahon na mayroong iilang kopya lamang ng Biblia, datapwat hindi pinahintulutan ng Diyos na lubusang mawala ang kaniyang salita. Ang mga katotohanan nito ay hindi lalaging nakatago magpakailanman. Madali rin naman niyang mapalalaya ang salita ng buhay gaya ng pagbubukas niya sa mga pintong bakal ng bilangguan upang palayain ang kanyang mga lingkod. Sa iba't ibang bansa ng Europa ay kinilos ng Espiritu ng Diyos ang mga tao upang saliksikin ang katotohanang tulad sa paghanap sa mga natatagong kayamanan. Sa pagkaakay sa kanila sa mga banal na kasulatan ayon sa kalooban ng Diyos, pinag-aralan nilang may maningas na interes ang mga banal na dahon nito. Handa silang tumanggap ng liwanag anuman ang mangyari sa kanila, bagaman di maliwanag na nakita nila ang lahat ay ipinagkaloob na maunawa nila ang maraming malaon ng natatagong katotohanan. Sila yumaong tulad sa mga sinugo ng langit na pinapatid ang mga tanikala ng kamalian at pamahiin at tinatawagang bumalikwas yaong malaong nangabusabos upang ipakilala ang kanilang kalayaan. Maliban sa mga Baldense, ang salita ng Diyos ay sinarhan sa mga wika na ang mga nag-aral lamang ang nakaalam. Datapwat dumating ang panahon na kailangang isalin sa ibang wika ang banal na kasulatan at ipagkaloob sa mga tao sa iba't ibang lupain sa kanilang sariling wika. Noong 14 na dantaon ay sumipot sa Inglaterra ang tala sa umaga ng Reforma. Si Juan Wycliffe ay siyang tagapagbansag ng Reforma hindi lamang para sa Inglaterra kundi sa lahat ng sangkakristiyanuhan. Ang malaking pagtutol na pinahintulutang mabigkas niya laban sa Roma ay hindi mapatatahimik kailanman. Ang pagtutol na yaon ay siyang nagsimula sa labanan na nauwi sa pagpapalaya sa mga tao, sa mga iglesia at sa mga bansa. Si Wycliffe ay nakapag-aral na mabuti at sa ganang kanya ang pagkatakot sa Panginoon ay siyang pasimula ng karunungan. Siya'y nabantog sa kolehiyo dahil sa kanyang maningas na kabanalan at sa kahanga-hanga niyang mga talento at sa kabutihan sa pag-aaral. Sa kasabikan niya sa karunungan ay sinikap niyang matutuhan ang bawat sanga ng kaalaman. Nag-aral siya ng pilosopiya, eskolastika, ng mga batas ng iglesia at ng mga batas sibil, lalong-lalo na yaong sa kanyang sariling bayan. Sa mga huli niyang gawa ay nahayag ang kahalagahan ng kanyang maagang pagkapag-aral. Ang kanyang ganap na kaalaman sa pilosopiya espekulatiba noong kanyang kapanahunan ay siyang sa kanya ay tumulong na ilantad ang mga kamalian ng pilosopiyang iyon at sa pamamagitan ng kanyang pagkapag-aral sa batas ng bansa at ng relihiyon ay nahanda siya sa malaking pakikipagtunggali ukol sa kalayaang sibil at kalayaan ng relihiyon.
Samantalang nagagamit niya ang mga sandatang nanggagaling sa salita ng Diyos, ay nagtamo naman siya sa mga paaralan ng disiplina ng isipan at nataho niya ang mga paraan ng mga tao ng paaralan. Ang kapangyarihan ng kanyang katalinuhan at ang kalakihan at kaganapan ng kanyang mga kaalaman ay pinagpitaganan ng kanyang mga kaibigan at mga kalaban. Samantalang nasa kolehiyo pa si Wycliffe ay pinag-aralan niya ang mga kasulatan. Siniyasat niya ang mga ito na taglay ang gayon ding kaganapan sa paggawa na sa pamamagitan nito'y lubusan niyang natutunan ang mga kaalaman ng mga paaralan. Bago dumating ang panahong iyon ay naranasan niya ang isang malaking kasalatan na hindi mabigyang kasiyahan ng kanyang natutuhan sa paaralan o ng mga aral man ng iglesia. Sa salita ng Diyos ay natuklasan niya ang di niya masumpungan ng una. Dito'y nakita niyang nahayag ang panukala ng kaligtasan at dito'y nakita niyang si Kristo ang tanging pintakasi ng mga tao. Itinalaga niya ang kanyang sarili sa paglilingkod kay Kristo at ipinasya niyang ibalita ang mga katotohanang kanyang nasumpungan. Nang simulan ni Wycliffe ang kanyang gawain ay hindi rin niya nakita ang kanyang kahahangganan na gaya ng mga reformador na sumunod sa kanya. Hindi niya talagang pinanukala na salungatin ang Roma, datapwat di maaaring di siya dalhin ng kanyang pagtatapat sa katotohanan sa pakikipagtunggali sa kasinungalingan. Samantalang lalo niyang naliliwanagan ang mga maling aral ng kapapahan, ay lalo naman siyang masikap na ipinakikilala ang iniaaral ng Biblia. Natuklasan niya na ang Roma ay tumalikod sa salita ng Diyos at bumaling sa salit-saling sabi ng tao. Ang mga pare ay walang takot niyang pinaratangang nagtapon sa mga kasulatan at hiningi niyang isauli sa mga tao ang Biblia at ang kapangyarihan nito ay itatag na muli sa iglesia. Siya ay may kakayahan at masipag na guro, magaling na mangangaral, at ang kabuhayan niya sa araw-araw ay naghayag ng katotohanang ipinangaral niya. Ang kaalaman niya sa banal na kasulatan, ang lakas ng kanyang pangangatwiran, ang dalisay niyang kabuhayan at ang hindi nangingimi niyang katapangan at kalinisan ng budhi ay nagdulot sa kanya ng papuri at pagtitiwala ng mga tao. Maraming tao ang nangawala ng tiwala sa kanilang dating pananampalataya nang makita nila ang kasamaang nananagana sa Iglesia Romana at tinanggap nilang maihayag na katuwaan ang mga katotohanang ipinakikilala ni Wycliffe. Datapwat ang mga pinuno ng Papa ay nag-init na totoo nang makita nila na lumalaganap ang impluwensya ng reformador na ito ng higit sa kanila.
Si Wycliffe ay magaling na tumiktik ng kamalian at walang gulat niyang binatikos ang mga kapaslangang ipinagtatanggol ng kapangyarihan ng Roma. Nang siya'y kapelyahan pa ng hari ay mahigpit niyang nilabanan ang pagbabayad ng buwis na hinihingi ng Papa sa Haring Ingles at ipinakilala niya na ang kapangyarihang ginagamit ng Papa sa mga pinuno ng pamahalaan ay laban sa katwiran at sa banal na pahayag. Ang mga kahingian ng Papa ay lumikha ng malaking ngitngit at ang mga aral ni Wycliffe ay lumaganap sa mga tanyag na tao ng bansa. Ang hari at ang matataas na tao ay nangagsitanggi sa inaangkin ng Papa na kapangyarihan niya sa pamahalaan at sa pagbabayad ng buwis. Sa ganya'y mabisang dagok ang tumama sa pangingibabaw ng kapangyarihan ng Papa sa Inglaterra. Ang isa pang kasamaang matagal at malakas na pinakipaglabanan ng reformador ay ang pagtatatag ng mga orden ng mga praileng nagpapalimos. Dumagsa ang mga praileng ito sa Inglaterra at dinungisan nila ang kadakilaan at kasaganaan ng bayan. Ang industriya, ang pagtuturo at ang moralidad ay pawang nakadama ng sumisirang impluwensya. Ang tamad at mapaglimos na kabuhayan ng mga monghe ay hindi lamang humithit ng kayamanan ng bayan, kundi nakaalipusta pa sa pinakikinabangang paggawa. Ang mga kabataan ay nawala ng moral at sumama. Dahil sa impluwensya ng mga praile ay marami ang naakit na pumasok sa kumbento at italaga ang kanilang sarili sa gayong pamumuhay, at ito'y hindi lamang walang pahintulot ng mga magulang, kundi hindi nila nalalaman at laban sa kanilang mga ipinatutupad. Ang mga mongheng ito ay pinagkalooban ng Papa ng karapatang kumumpisal at makapagpatawad ng mga kasalanan. Ito'y naging isang bukal ng malaking kasamaan sa pagnanasa ng mga praileng mapalaki ang kanilang pakinabang. Sila'y naging laang magbigay ng kapatawaran sa tuwi-tuwina na anupat ang lahat ng uri ng mga kriminal ay nagsilapit sa kanila at bilang bunga nito'y mabilis na lumago ang pinakamasasamang bisyo. Ang mga may sakit at mga dukha ay napabayaan sa kahirapan, samantalang ang mga kaloob na makatutulong sana sa kanilang mga pangangailangan ay nauwi sa mga monghe na sa pamamagitan ng mga pananakot ay humingi ng limos sa mga tao at pinararatangang walang kabanalan ang ayaw magbigay ng kaloob sa kanilang mga orden. Sa kabila ng pagbabansag ng mga praile na sila'y mahihirap, ang kayamanan nila ay patuloy na lumaki at ang maaliwalas nilang gusali at masarap na pagkain ay nagpakilala ng patuloy na pagdadahop ng bansa.
At samantalang ginugugol nila ang kanilang panahon sa kasaganaan at kasayahan, ay nagsusugo sila ng mga taong mangmang na walang nalalaman kundi magsalaysay lamang ng mga kwentong katha-katha, mga alamat at mga katatawanan panglibang sa mga tao at nang sa gayoy lalo silang maulol ng mga monghe. Gayunmay nanatili pa rin ang kapamahalaan ng mga prayle sa mga mapamahiing karamihan at pinapaniwala ang mga ito na ang lahat ng tungkulin sa relihiyon ay nabubuo sa pagkakilala sa kapangyarihan ng Papa, sa pagsamba sa mga santo at sa paglilimos sa mga monghe, at ito'y sapat na upang magkaroon ng tahanan sa langit. Ang mga taong may pinag-aralan at maibigin sa kabanalan ay nangabigo sa pagsisikap na magpasok ng pagbabago sa mga gawain ng ordeng ito ng mga monghe. Datapwat dahil sa maliwanag na pagkaunawa ni Wycliffe ay sinapol niya ang ugat ng kasamaan at ipinahayag niya na ang kaayusang ito'y may karayaan at nararapat na alisin. Pinasimulan niyang sumulat at maglathala ng mga babasahin laban sa mga prayle, datapwat hindi upang makipagtalo sa kanila, kundi upang tawagan ang alaala ng bayan sa mga iniaral ng Biblia at ng Diyos na may gawa. Sinabi niya na ang kapangyarihan ng Papa na magpatawad at mag-eskomunyon ay hindi higit sa kapangyarihan ng mga pari at sino mang tao ay hindi maaaring maging eskomulgado malibang ipataw sa kanya ng hatol, ang hatol ng Diyos. Wala nang iba pang paraang magagawa siya upang ibagsak ang itinayo ng Papa na napakalaking kahariang sumasakop sa pamahalaan at sa relihiyon at kinabibilangan ng kaluluwa at katawan ng angaw-angaw na mga tao. Ang mga kulog ng Papa ay pinaputok agad laban sa kanya. Tatlong bula ang ipinadala sa Inglaterra, isa sa unibersidad, isa sa hari at ang isa sa mga prelado. Ang lahat ng ito'y pawang nagbibiling gumawa ng madali at mahigpit na mga hakbang upang mapatahimik ang nagtuturo ng erehiya. Gayunman, bago dumating ang mga bula ay ipinatawag ng mga masisigasig na obispo si Wycliffe upang litisin. Datapwat ang dalawa sa pinakamalakas na prinsipe ng kaharian ay sumama sa kanya hanggang sa hukuman at ang mga tao na lumiligid sa gusali at nagpipilit na makapasok ay nagbanta ng gayon na lamang sa mga hukom na anupat ipinagpaliban tuloy ang paglilitis at siya'y mapayapang pinaalis. Hindi nalaunan at ang haring si Eduardo Ikatlo na sinusulsulan ng mga pari laban sa reformador ay namatay at ang tagapagtanggol ni Wycliffe noong una ay siyang pinagkatiwalaan ng kaharian.
Datapwat ang mga bula ng Papa na dumating ay nagbigay ng pangwakas na utos sa buong Inglaterra na hulihin at ibilanggo ang erehe. Ang utos na ito ay nangangahulugan ng pagsunog. Malinaw na si Wycliffe ay madaling mahuhulog sa paghihiganti ng Roma, datapwat siya na nagpahayag sa isang tao noong unang dako na huwag kang matakot, ako ang iyong kalasag, ay nag-unat na muli ng kanyang bisig upang ipagtanggol ang kanyang lingkod. Dumating ang kamatayan hindi sa reformador kundi sa Papa na nag-utos na patayin ang reformador. Namatay si Gregorio 11 at ang lahat ng paring nagkatipon upang lumitis kay Wycliffe ay nangaghiwa-hiwalay. Ang kalooban ng Diyos ay na maibabaw pa rin sa mga pangyayari upang mapaunlad ang reforma. Ang pagkamatay ni Gregorio ay sinundan ng paghahalal sa dalawang papang nagpapanggagaw. Ang dalawang nagtutunggaling kapangyarihan na ang bawat isa ay nagpapanggap na hindi nagkakamali, ngayon nag-aangking nararapat silang sundin. Ang bawat isa ay nanawagan sa mga tapat upang tulungan siya laban sa katunggali. Ipinipilit niya ang kanyang mga hinihingi sa pamamagitan ng mga kakilakilabot na sumpa laban sa kanyang mga kaaway at ipinangangako ang mga gantimpala sa langit sa lahat ng tumutulong sa kanya. Ang pangyayaring ito ay nagpahinang lubha sa kapangyarihan ng kapapahan. Ang dalawang pangkating nagtutunggali ay wala nang iba pang magawa kundi ang tuligsain ang isa't isa at nagkaroon si Wycliffe ng panahon upang makapagpahinga. Sa tahimik na tahanan sa Lutterworth, ang reformador na si Wycliffe ay walang likat na nagpapagal upang alisin ang pag-asa ng mga tao sa dalawang papang naglalaban at ilagay kay Jesus na prinsipe ng kapayapaan. Ipinangaral ni Wycliffe ang ebanghelyo sa mga dukha gaya ng kanyang Panginoon. Sa hindi niya pagkakaroon ng kasiyahan sa paglalaganap ng liwanag sa tahanan ng mga dukha sa kanyang parokya, ay ipinasya niyang ipangaral ang ebanghelyo sa lahat ng sulok ng Inglaterra. Upang maganap ito, ay nagtatag siya ng isang kalipunan ng mga mangangaral, mga taong tapat at maibigin sa kabanalan na umiibig sa katotohanan at walang ibang adhika kundi ang ito'y ilaganap. Ang mga taong ito'y humayo sa lahat ng dako na nagtuturo sa mga pamilihan, sa mga lansangan ng malalaking lungsod at sa mga landas na patungo sa labas ng bayan. Pinaghanap nila ang mga matanda, ang mga may sakit at ang mga dukha at binuksan sa kanila ang mabuting balita ng biyaya ng Diyos. Datapwat ang dakila sa lahat ng ginawa ni Wycliffe ay ang pagsasalin ng mga kasulatan sa wikang Ingles. Sa kanyang aklat na On the Truth and Meaning of the Scripture ay ipinahayag niya ang kanyang adhika na isalin ang Biblia upang mabasa ng bawat tao sa Inglaterra sa sarili nilang wika ang mga kahanga-hangang gawa ng Diyos.
Datapwat biglang napatigil ang kanyang paggawa. Bagaman wala pa siyang 60 taon, ang walang tigil na paggawa, pag-aaral at ang pagsalakay ng kanyang mga kaaway ay nagpahina sa kanya at nagmukhang matanda siya agad. Dinapuan siya ng mabigat na sakit, lubhang ikinatuwa ng mga prayle ang mga balitang ito. Inakala nilang ngayoy mapait na niyang pagsisisihan ang masama niyang ginawa sa iglesia at nagsipasok sila agad sa kanyang silid upang siya'y kumpisalin. Nagtipon ang mga kinatawan ng apat na orden na may kasamang apat na opisyal sa palibot ng taong ipinalalagay na mamamatay. "Nasa mga labi mo na ang kamatayan," ang sabi nila. "Ikalumbay mo na ang iyong mga kasalanan at bawiin mo sa aming harap ang lahat ng paninira mo sa amin." Tahimik na nakinig ang reformador. Pagkatapos ay iniutos niya sa nag-aalaga sa kanya na siya'y ibangon at sa pagkatitig niya sa kanila, samantalang sila ay naghihintay na bawiin niya ang lahat niyang sinabi, ay ipinahayag niya sa isang matatag at malakas na tinig na malimit mapanginig sa kanila, "Hindi ako mamamatay, kundi mabubuhay at muli kong ihahayag ang masasamang gawa ng mga prayle." Nagsilabas agad ang mga prayle sa kanyang silid na nangamangha at nangapahiya. Natupad nga ang sinabi ni Wycliffe. Nabuhay siya upang ilagay sa kamay ng kanyang mga kababayan ang lalong makapangyarihang sandata na magagamit laban sa Roma upang ibigay sa kanila ang Biblia na siyang kasangkapan na itinakda ng Diyos upang magpalaya, magbigay liwanag at magpakilala ng Ebanghelyo sa mga tao. Marami at malaki ang nakahahadlang na kailangang pangibabawan upang maganap ang gawang ito. Si Wycliffe ay may dinadalang mga karamdaman. Alam niyang iilan na lamang taon ang nalalabing kanyang igagawa. Nakita niya ang pagsalansang na kakailanganin niyang sagupain, datapwat pinasigla palibhasa ng mga pangako ng salita ng Diyos, humayo siyang walang takot. Sa buong lakas ng kapangyarihan ng kanyang pag-iisip na sagana sa malawak na karanasan, siya'y kinupkop at inihanda ng kalooban ng Diyos sa gawaing ito na siyang pinakadakila sa lahat niyang ginawa. Samantalang ang buong lupang Kristiyano ay puno ng kaguluhan, ang reformador naman ay nasa kanyang rektorya sa Lutterworth na hindi pinapansin ang bagyong bumabagsak sa labas, kundi masikap na inaasikaso ang pinili niyang gawain. Sa wakas ay natapos ang kanyang ginagawa, ang kauna-unahang pagsasalin ng Biblia sa Ingles.
Nabuksan sa Inglaterra ang salita ng Diyos. Ngayon wala nang takot ang reformador sa bilangguan o sunugan man. Nailagay na niya sa mga kamay ng sambayanang Ingles ang tanglaw na hindi mamamatay kailanman. Sa pagbibigay niya ng Biblia sa kanyang mga kababayan ay lalong malaki ang nagawa niya upang patirin ang tanikala ng kamangmangan at bisyo, upang palayain at itaas ang kanyang bayan kaysa nagawa kailanman ng pinakamaningning na tagumpay sa larangan ng digma. Sapagkat hindi pa nalalaman noon ang sining ng paglilimbag, sa pamamagitan lamang ng napakabagal at nakakapagod na gawaing nakayayari sila ng mga kopya ng Biblia, gayon na lamang kalaki ang kasabikan ng mga tao na magkaroon ng aklat, anupat marami ang nagkusang tumulong sa pagkopya nito, datapwat napakahirap pa ring masapatan ng mga nagsisikopya ang kahilingan ng mga tao. Ang ilan sa mayayaman ay ibig bumili ng buong Biblia, ang iba naman ay isang bahagi lamang nito. Sa maraming pangyayari ay maraming mga sambahayan ang nagsasama-sama upang bumili ng isang salin. Sa gayoy di nalaunat nakapasok ang Biblia ni Wycliffe sa tahanan ng mga tao. Ang pagkakaroon ng mga kasulatan ay nagdulot ng pangamba sa mga pamunuan ng iglesia. Dapat silang makitalad ngayon sa isang lalong makapangyarihan kaysa kay Wycliffe. Isang laban dito ay walang gasinong magagawa ang kanilang mga sandata. Sa Inglaterra ng panahong ito ay wala pang batas na nagbabawal ng Biblia sapagkat kailanman noong una ay di pa ito napapalimbag sa wika ng mga tao. Ang gayong mga batas ay saka pa lamang ginawa at mahigpit na ipinatupad ng sumunod na mga panahon. Samantala'y sa kabila ng pagsisikap ng mga pari ay nagkapanahon sa pagkakaroon ng pagkakataong maikalat ang salita ng Diyos. Halos matapos na ang gawain ni Wycliffe. Ang watawat ng katotohanang dinala niyang mahabang panahon ay malapit ng bitiwan ng kanyang kamay. Sa iglesia niya sa Lutterworth, nang halos ipamahagi na niya ang komunyon, ay nabuwal siya sa sakit na paralysis at di nalaunat nalagutan siya ng hininga. Si Wycliffe ay nanggaling sa kalabuan ng madilim na kapanahunan. Walang nauna sa kanya na nagkaroon ng gawaing maaaring pagbatayan ng kanyang pagbabago. Ibinangong gaya ni Juan Bautista upang gumanap ng isang tanging gawain, siya ang tagapagbansag ng isang bagong kapanahunan. Gayunmay ang ayos ng katotohanan kanyang ipinakilala ay nagkaroon ng pagkakaisa at kaganapang di nahigitan ng mga reformador na nagsisunod sa kanya at di naabot ng mga iba kahit na ng sumunod na 100 taon.
Napakalawak at malalim ang pinagsasaligan, napakatibay at tunay ang balangkas nito na anupat di na ito dapat pang baguhin ng mga nagsisunod sa kanya. Si Wycliffe ay isa sa mga pinakadakilang reformador sa lawak ng katalinuhan, sa liwanag ng pag-iisip, sa tibay ng pananatili sa katotohanan at sa katapangang ipagsanggalang ito ay iilan sa mga nagsisunod sa kanya ang sa kanya'y nakapantay. Ang malinis na kabuhayan, ang hindi napapagod na kasipagan sa pag-aaral at sa paggawa, ang walang dungis na kalinisang budhi at ang pag-ibig at katapatan sa paglilingkod na gaya ni Kristo ay siyang katangian niya na una sa mga reformador. Ito'y sa kabila ng kadiliman ng pag-iisip at sa karumihang moral na siya niyang sinilangan. Ang likas ni Wycliffe ay isang patotoo ng nagtuturo at bumabagong kapangyarihan ng banal na kasulatan. Ang Biblia ang gumawa ng kabutihan ng kanyang pagkatao. Ang pagsisikap na matamo ang mga dakilang katotohanan ng banal na pahayag ay nagbibigay ng kasariwaan at kalakasan sa buong pag-iisip. Ito ang nagpapalawak sa isipan, nagpapatalas sa pangunawa at nagpapagulang sa pagkukuro. Ang pag-aaral ng Biblia ay magpaparangal sa bawat isipan, damdamin at mithiin na hindi magagawa ng pag-aaral ng anumang bagay. Ito ang nagbibigay ng katibayan ng hangarin, ng pagtitiyaga, ng tapang at ng matining na kalooban. Ito ang nagpapalinis sa likas at nagpapabanal sa kaluluwa. Ang masikap at magalang na pag-aaral ng banal na kasulatan na dooy inilalapit na nag-aaral ng kanyang pag-iisip sa pag-iisip ng Diyos ay magbibigay sa sanlibutan ng mga tao na may lalong matibay at masiglang pag-iisip at may lalong marangal na simulain kaysa pag-iisip at simulain na ibinunga ng pilosopiya ng tao. Ang bukas ng iyong mga salita, ang sabi ng mga awit, ay nagbibigay ng liwanag, nagbibigay ng unawa. Ang mga aral na itinuro ni Wycliffe ay patuloy na lumaganap ng ilang panahon. Ang mga kapanalig niya na kung tawagin ay mga Wycliffista o mga Lolardo ay hindi sa Inglaterra lamang tumawid kundi nangalat sa ibang lupain. Taglay ang kanilang kaalaman ng Ebanghelyo. Ngayong wala na ang nangunguna sa kanila ay lalong pinag-ibayo kaysa noong una ng mga mangangaral ang kanilang kasigasigan at marami ang nagsilapit upang pakinggan ang kanilang mga aral. Ang ilan sa mga maharlika at pati ang asawa ng hari ay nangaakit sa pananampalataya. Sa maraming pook ay nagkaroon ng malaking pagbabago sa mga pag-uugali ng mga tao at ang mga tanda ng pagsamba sa mga Diyos-Diyosan ng Romanismo ay inalis sa mga iglesia. Datapwat di nalaunat bumulalas ang walang awang bagyo roon sa mga tumanggap sa Biblia na pinakapatnubay nila.
Dahil sa pananabik ng mga haring Ingles na palakasin ang kanilang kapangyarihan sa pamamagitan ng pagtatamo ng tulong ng Roma, ay di sila nag-atubiling isakripisyo ang mga reformador. Ito ang kauna-unahang panahon sa kasaysayan ng Inglaterra na ipinag-utos sunugin ang mga alagad ng Ebanghelyo. Sunod-sunod na pinagpapatay ang mga martir, ang mga nagtatanghal ng katotohanan na pinararatangan at pinarurusahan ay walang magawa kundi ibuhos na lamang ang kanilang mga pagtangis sa pakinig ng Panginoon ng mga hukbo. Bagaman tinugis tulad sa kaaway ng iglesia at mga taksil sa kaharian, ay nagpatuloy din silang nangaral sa mga lihim na dako na hanggang mangyayari na nagkukubli sa mga abang tahanan ng mga dukha at malimit na nagtatago sa mga yungib at mga kuweba. Sa kabila ng mabangis na pag-uusig ay nagpatuloy sa loob ng daan-daang taon ang isang tahimik, banal, masikap at matiyagang pagtutol laban sa kumakalat na kasamaan ng pananampalataya ng relihiyon. Ang mga Kristiyano ng naunang panahong yaon ay mayroong bahagya lamang kaalaman sa katotohanan, subalit matiyaga silang nangagbata alang-alang sa salita ng Diyos. Gaya ng mga alagad ng kapanahunan ng mga apostol, marami sa kanila ang nagsakripisyo ng kanilang mga ari-arian sa sanlibutang ito para sa gawain ni Kristo. Magalak na inampon niyaong mga tinulutang tumira sa kanilang tahanan ang kanilang mga kapatid na ipinatatapon, at kapag pati sila ay itinataboy ay buong lugod nilang tinatanggap ang kapalaran ng itinapon. Tunay nga na tinalikdan ng libo-libo ang kanilang pananampalataya, makalaya lamang sila dahil sa takot sa kabangisan ng mga kanila'y nagsisiusig at sila'y nagsilabas sa bilangguan na nararamtan ng damit nagsisisi upang ilathala ang kanilang pagbawi. Datapwat hindi kakaunti ang bilang at dito'y kasama ang mga maharlika at abang mga tao, niyaong mga walang takot na sumaksi sa katotohanan sa mga silid ng bilangguan, sa mga tore ng mga Lolardo, at sa gitna ng pagpapahirap at apoy, at nangatutuwang sila'y naging karapat-dapat makaalam ng pakikisama sa kanyang mga kahirapan. Sa pamamagitan ng mga sinulat ni Wycliffe ay naakay si Juan Huss na taga-Bohemia upang tumalikod sa mga kamalian ng aral ng Roma at tumulong sa gawain ng reforma. Kaya't sa dalawang lupaing ito na malaki ang pagkakaagwat ay nahasik ang binhi ng katotohanan. Mula sa Bohemia ay lumaganap sa ibang lupain ang gawain. Nabaling ang mga pag-iisip ng mga tao sa salita ng Diyos na malaon nang nalimutan. Isang banal na kamay ang naghahanda ng daan ng dakilang reforma.